What's up mga kapudpam? Nandito kami ngayon sa Binondo Church. Ay magsisimba muna kami bago kami mag food trip. Yan. So yun guys, tapos na kami magsimba. Pupuntahan namin ngayon ang isa sa pinakasikat na exotic food dito sa Binondo. Yan.
Abangan nyo guys kung saan kayo magpo-food trip. Talagang dinadayo.
First time lang makakain ng palaka eh.
<laughs>
So yun guys, on the way na kami sa Estero. Yan.
Andito kami ngayon sa ano guys, Ongpin. Malapit na kami.
Kakain ba tayong palaka talaga? Kain yan.
Hanap tayong palaka. Tayo.
Guys, malapit na tayo. Dito na yun.
Ito na guys.
Titikman na natin ang palaka.
Ayun na guys, pakita mo sa ninuling palaka. Ayun na guys, papasok na kami.
Ano?
Okay. Dito tayo dito.
Yan guys, nandito na kami sa Estero guys. Order na tayo ng palaka. Tara! Welcome back guys. Nandito na kami sa Estero at kakain na kami ng palaka. Meron pala tayo dito crispy palaka, sweet and sour, buttered palaka, at saka adobo. Tsaka meron tayong ano dito, yang chow rice.
Adobo pala. Yang chow.
Yan. Tara, kain na tayo. Tara.
Ano?
Kanin, kanin. Pag tayo ah.
Parang gusto ko mag-fried rice na lang, Dad.
Ikaw, uwi ka kahit ang palaka?
Kain muna natin walang ano, kanin.
Wow! Kakain ka?
Sarap. Parang manok lang.
Sarap ba?
Parang manok?
Okay, guys, first time namin kumain ng palaka talaga this Binondo Estero Restaurant. Lahat kami puro first time kumain ng palaka. So, hindi namin alam kung ano lasa, kung ano texture niya. Sarap siguro.
Ganyan, ganyan.
Lasang chicken na.
Guys.
Ito yung garlic nila.
Sarap.
Garlic, butter, frog.
Butter chicken. Butter.
Ah, gusto ko butter chicken.
Butter chicken.
Try ko.
Butter frog. Ano butter chicken?
Ay, butter, ano, butter frog.
Butter.
<laughs> Ah, cheers tayo.
Ito isang buong fried. Buong palaka. Ayan, yan.
Cheers!
Pina-fried namin siya.
Cheers.
Pina-crispy namin. Talagang palaka talaga siya.
Guys.
Oh my God.
No, excited ka na?
Palaka.
Ito yung sauce nila na chili sauce.
First bite.
So guys, first time ko to guys ah.
Okay, first time mo. Sarap ah.
Ano to? Yung matamis.
Up. Parang manok din pala siya guys.
Isipin ko lang, manok to. <laughs> First time. Masarap siya, ah. Masarap.
Up guys.
Butter palaka. Sarap. Masarap, eh.
Sarap.
Sarap din yung yang chow nila guys.
Kasi ito, parang siyang manok. Manok din.
Guys, adobo nila. Adobong palaka. Ito naman titikman ko. Mapila ito, alaman. Tapos pagkakamarinade niya, maasim-asim.
Bakit niya adobo guys? Try ko naman yung adobo guys. So guys oh. Legs.
Ano yan,
Ano yung ano, matamis.
Sarap ang adobo nila.
Guys, adobo. Adobong palaka.
Favorite part niya, oh.
Mamaya, magkukokak, kokak, magkukokak na tayo. <laughs>
Mas gusto ko tong adobo guys, mas masarap.
Yung adobo nila, malinamnam. Parang manok.
Malinamnam tapos saucy pa guys. Napakasarap. Pag napadpad kayo dito guys sa may Estero Binondo, suggest ko sa inyo to guys. Ito, adobong palaka. Solid. Napakasarap.
Sarap ang adobo niya. Guys, ito yung paa niya.
Ay, ito sweet and sour pati din.
Adobo.
Up.
Sweet and sour frog.
Kumakapit yung galamay niya sa dito. <laughs>
<laughs>
Mukhang malaki to ah.
So guys ah.
Opo.
Sarap ng butter.
Sarap na rin ng butter.
Parang kumakain ng manok.
Mga manok din, no? Makateksture nga ngayon yung manok. Kalasa niya.
Oo.
Pero malinamnam.
Kung hindi nyo alam na palaka to guys, mapagkakamalan yung manok eh. Kasi yung lasa niya, talaga masarap.
Ito sweet and sour to na palaka.
Sarap.
Ito guys, oh. Ito yung sweet and sour ng palaka nila.
Matamis matamis.
Ito naman yung kakainin natin. Sarap ah.
Sarap na.
Pwede mga
Yan, ito naman. Sweet and sour.
guys, so sarap oh.
Ayan.
Sarap sa kanin.
So, bagay. Bagay siya guys, bagay.
Gata.
Sarap ng butter.
Hindi mo rin.
Sarap.
Ito sa camera.
Sarap ba?
Para makita nila na masarap talaga yung palaka. Sarap.
Ayan.
Hindi namin expect na ganito pala kasarap.
Ano pa yun? So guys, wala kaming idea na guys na ganito pala yung lasa ng palaka. Na para siyang manok. Walang pinagkaiba guys. Siguro kung meron, konti lang. Pero yung lasa niya guys, solid.
Ano. Yan lang yung sa'yo.
Adobo naman. Ah, gaya adobo.
Ito yung whole body ng palaka. Sweet and sour palaka.
Bagay pa sa kanin guys. Buto lang talaga.
Yung laman niya, oh. Iba yung laman niya, parang ano, no, malambot na mabuto.
Mabuto.
Sarap.
Sarap na adobo. So guys, balik tayo sa adobo guys.
Malambot nga rin yung buto eh. Malambot din yung buto. Kaya pwede mo yan.
Guys, oh.
Oo.
Ito na naman to. Ah, sweet ano?
So guys, oh.
Papasarap din yung timpla nila sa palakang, simpleng palaka lang. No?
Sarap.
Dito yan guys sa Binondo Estero. Siguro sila lang yung may ganitong exotic food na kainan dito sa Binondo. Per order nila,
270.
270 per order, tapos yung Yang Chow, 375. Medyo mura. Sarap din. Portable.
Sarap yung adobo nila, no?
So, ano nila ito? Ilay natin yung crispy fry.
Laruan.
Hindi yung palaka.
Ninja Turtle po yun. <laughs>
<laughs>
Ang laki oh. Kaya itong isang legs ha. Ito. Sausaw natin sa toyo mansi.
Sarap.
Legs nyo.
Hati tayo, pe. Isang legs.
Kita natin.
Ah.
Sabi, mapakawa ka talaga ng mga-explore ka talaga oh.
Mm.
May puti yung laman, no?
Wow! Very good nga. Kumakain tayo siya. Oo.
Sabi mo ngayon, masarap yung palaka.
Oo nga.
Di guys, unexpected yung lasa guys, promise.
Ibibili nyo, ano tayo pala ka.
Sarap. Guys, ito yung legs ng palaka, ang haba oh. Tapos manipis siya. Malambot yung buto niya. Ay, hindi yung buto niya malambot talaga.
Pwede mo siyang katain.
Sa toyo mansi, masarap din siya.
Mm. Sarap guys.
Wala ba sa protein to?
Sobrang sarap.
Hindi ko lang alam guys eh, kasi wala akong idea talaga sa palaka guys eh.
Mapakokak ka. Kokak! Kokak!
Pero guys, ang sarap ah. Ano naman guys, nakarami na ako.
Ito yung half body niya, oh. Adobo. Sarap, masarap yung mga luto nila, no? Ang restaurant yung dating.
Ano pa?
Aba.
Sarap.
Hingi pa ako.
Ito. Okay.
Kuhain ko itong body part. Na crispy palaka. Natin sa chili sauce.
Sir, bill po kay Marie.
Mapapaisang kanin ka pa talaga guys.
Sarap.
Sarap nga pa. Sarap. Go.
Sarap yung fried rice sila eh, no? Ano, gutom?
Ang guys, sabaw. Sabaw.
Thank you, my God.
Guys, adobo guys, oh.
Laki naman niya. Woo! Ano naman. Ano kalamansi?
Muna agad na ubos yung ano, no? Butter.
Butter chicken, butter brown. Ito masarap yung adobo.
Adobo guys, masarap. Saka yung sauce. Sauce lang, ulam na guys.
Ito, take out natin to. Patikim natin kila tatay at kay nanay. Baka magustuhan nila. So, sweet and sour. Yung body ng palaka. Sa toyo mansi.
Sarap.
Pero nagustuhan din ni Wiwi. No, Wiwi, no, may si Wiwi sa mga fried eh. Hindi mo umasya ng flag. Wow, simot. Sarap. <laughs> Nawi. Sarap na parang manok na Wi, no?
Ito matamis naman sa sweet and chili. Guys, comment lang kayo sa comment section natin kung nagustuhan nyo yung kinain natin, kinain namin.
Bati natin sa
Kung anong description nyo sa mga kinain namin na palaka about sa palaka. Kasi first time namin kumain talaga ng palaka na to. So, masarap talaga. Talagang binabalik-balikan sila dyan. Dumadayo pa raw dito eh. Galing pa ng Pampanga, Cavite. Yung kailan lang may tumayo daw dito, galing pa ng Nueva Ecija, kumain sila rito sa restaurant na to. Masarap yung luto nila. Comment lang kayo guys ha, and subscribe. <laughs>
Ba't natin sa Dilani, birthday na yan.
Ate Lani, happy birthday sa'yo, kapatid ni Mrs. Nasa Nueva Ecija.
Happy birthday, ate.
Nasa Nueva Ecija sila, ano? Nueva Ecija.
Cavite.
Ah, Cavite, sorry. Ate Lani, happy birthday sa Ate Lani.
Sabi sa mga handa rito. <laughs> Dali ka, baka gusto mong hagisak ng handa dito.
Ha?
Ano si ate, ano eh, si ate Merlin, kasi Merlin, sa ate Cavite.
Sarap guys, oh. Talagang ubos.
Ay, sorry. Pakita mo yung buto mo dyan, oh. Ang dami pa, oh. Ito pa, oh. Ito mga bato, oh.
Pero pakita nito.
So guys, may natira pa sa adobo. <laughs> Ito yung paano mo palaka guys, eh, no? Tignan mo. Ang sarap ng sauce niya, tumutulo pa talaga, oh. Ito yung legs niya.
Ito guys, oh. <laughs>
Sarap mo, adobo naman ito, medyo maasim.
Sarap, sarap.
Sulit. Yung legs niya, oh. Yan, ito talaga, parang palaka. Mga muscle pa. Shoutout din pala sa'yo, Gerald De La Cruz, Boss G, ng Barangay 39, former Kagawad.
Tingin ba?
Nanonood sila ng mga vlog namin. Boss G, Gerald De La Cruz, De La Cruz family ng Barangay 39, Tondo, Tagumpay. Yan.
Pengi daw siya, pengi daw pakwan.
Shoutout sa'yo, ah.
Pengi daw pakwan si Roldan.
<laughs> Pare, shoutout sa'yo, ah. Sayo mo sa pagbabike. Salamat sa support mo.
Ah, solve.
Eh, take out pa kami nito, sigurado. Sarap.
Subukan nyo din dito guys, di kayo mapapahiya.
Yung legs mo, no?
Sarap yung legs, no? Pinakamasarap na part niya yung legs, talagang sarap.
Hindi ko sunog, oh.
No, yung legs niya.
Yung dito namin dyan, yung liit, no?
Nipis.
Manipis. Ano, busog tayo, okay na? Order pa tayo. <laughs>
Kain ulit tayo sa bahay.
Okay guys, ha? Don't forget guys,
To like
Share.
And subscribe.
click the notification bell.
and click the notification bell.
See you next video guys, thank you. Happy food trip, fam!
Happy food trip, fam!
Welcome back, guys. Nandito na kami sa Estero. Kakain na kami ng palaka.
Palaka.
Kinakabahan ako eh.
Nakaba na ba tumalon?
Take tayo, take. What's up mga kapud fam? Ngayon nandito na kami sa Estero. Kakain na kami ng palaka.
Normal lang, nakatawa lang yan.
Exotic palaka.
Dan, pwede bang fried rice na lang ako, Dan? Parang ayaw agatin to dun eh.
Para tayo hindi kumakain eh.
Ako rin eh. Parang gusto ko rin ng ano, fried rice na lang ako.
Eh, pero ano, challenge to, masarap, mukhang masarap naman, marami naman kumakain ng palaka talaga. Tsaka yung
Dito ba inuuli yung palaka?
<laughs>
Hindi, dito ba?
Ah, di kala ko dito na yun eh.
Kala ko dito na yung palaka guys eh.
Going to Estero.